Ang saya. Ang saya na may inspirasyon.
Meron.
Meron siyang natutunan.
Wow, fantastic, baby. Dance.
Up, bawal na yan.
Fantastic, baby. Dance. Wow, fantastic, baby. Dance.
Ay, ay, ay. Up, bawal na yan.
Isa may sinisilip naman.
Fantastic, baby.
Whoop!
Narinig mo na ba ang balitang maganda? Bagyong pag-ibig sa atin ay tatama.
Up. Bawal na yan. Pabebe.
Eh, yung nagbabawal, may sinisilip, pinakatungtong pa sa silya.
Ano ba hinahanap mo, Lola? Ba't nandiyan ka?
Bakit ako nandito? Trouble, trouble, trouble.
Na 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 na. Wala na akong pake, basta bahala na. Na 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 na.
Alam ko lang kasi minamahal kita.
Kahit pa.